Ayan, father and son, nag-uukay ng bulate. Yung mga kasama natin, nandun na. Ayun, di na tanaw, ang layo na. Mamingwit muna tayo, Nayor. Dakal bulate?
Oh. Okay.
Diyan tang kayo, masa.
Nga magdala ko kangkong.
Kangkong.
Hmm.
Tang masa yor, remedy na kanyan. Tang minagawa kong panapan.
Di mo kal ka na
Harar pala baruktot ken. Puta mamaraw ka.
Puta nga di sasali.
Bulate?
Uri kita sa salon rin.
Oh.
Uni masa imbladi kan dam.
Papunta na tayo sa ating spot mga kapadwas. Mukhang malayo-layo ah. Andun pa yung mga motor natin sa may akasya. Ayun yung ulo, bundok, ang layo. Dapat pala nagdala tayo ng ano dito. Hindi kaya tayo magagalitan dyan. Nakikiraan po sa may kalabasa. Yan, nandito na tayo sa ilog. Yan, nandiyan na tayo sa ating spot. Ayan yung ilog. Ayan, nandito na kami kapadwas sa ano, sa ilog.
Ay, Bob, kapag mamarapan ng pang.
Tignan mo yung naabutan natin si Pinsan, no? Ang dami niya nahuli, kalahating timba na.
Pumapatong niya pare.
Partida, nakabilad pa yan.
Ayan kaya natin, hindi niya si Mama Chuko yan. Bay pare.
Ayan si pare Romnick.
Puta mo na yan. Tulong nga rin kayo.
Kaway kaway pare.
Bye. Ayun oh. Bago pa niya.
Dito kami sa ilog ng Arayat, Pampanga. Ayan.
Yan ba pati nilinis yun? Paginagan mo.
Ang dami na nahuli, oh.
Ano na gano'n? Ano pa naman yung pangasan? Uy,
Kalahating timba na. Ang lalaki.
Guys, hindi ka marang.
Ang laki, arroyo. Ang laki, ano?
Ano rin sila?
Ang bihira din natin nakuhanan. Ano? Hindi pa kasi tayo nakapag. Ang laki. Ito yung sa atin. Hmm. Yung mga naman, oh. Arroyo pero ang lalaki.
Ano yung mga bago kayo? Pakalan mo natin. Ano? Hindi nga bang rin, oh. Oh, tago na naman pare, oh.
Tiyo. Tiyo.
Oh, kabili-bili na to.
Ay, wow. Ano na?
Ano ba, mas mula sini. Kabili-bili na tayo.
Ang laki, oh.
Plus dal.
Kakakukuha lang, oh.
Sila pera. Wala, dago.
Tilapia yan, yung manarroyo.
Pala ko kuno stay nan pinina pa niya. Hindi niya ang ba. Hindi na siya ganda naman dadami ka kami dapat ba.
Makikisama na yata tayo doon. Kaso maliit kasi yung space doon eh.
Sige, mamaya ulit pag may nahuli na tayo. Ano naman si pinsan na yun, no? Nag-video na na ako kasi wala, hindi tayo nakakahuli. Siya lang yung nakakahuli. Oh.
Wala, wala mga tagol pare.
Ang laki. Oh.
Wala mga tagol.
Ah, mo mga argulan eh. Tilapia ayun, hindi man naroyo.
Ay, talaga yun. Ah, era mga selo.
Lagay ko kay pisnet ba ng bumi.
Yung kapito, piste ito. Ha?
Ang laki.
Yang makanyang kakalagad man ito, may
Eh, yun sa atin, no? Kinain na ng alibango. <laughs> Hindi kinain ng isda. Ang lapad ng ilog, doon lang yung isda, oh. <laughs> Doon lang nakapwesto. Aga ng parte ng baligin.
Barang dili na pare.
Oh, yan pare.
Ano pa barang dili kayo? Dala ba? Wow, ano mo?
Tignan nga natin, maano daw, mada, madawi. Madawi ba?
Oh, pinapin ano, tabi pa dili.
Tayo.
Oh.
Huli. Yun. <laughs> Ot ka pa nga mo rin biya. Ina na rin.
Kumalo. Balo pinamano ako lagi kaliwa lo.
Mo sig sige sig.
Tilapa, tilapia na dagat eh.
Kaya pare. Kaya pare dili ka na. Kini
Ayun.
Ugsay mo kitang kabila.
naman. Kini naman kanya lima.
Pare pa kapila ka.
Yan. Ayan tayo. Ay pa. Wala tiyak si bagataw mo eh.
Ugsay mo kitang kabila.
Ayo.
Wala eh. Yan.
Ugsay mo kitang kabila. Mo ugsay kin, mangisa lang apan. Hanggang kini ka mga parami ka lumay kini. Um, tuloy pinaputos ko na eh.
Ay ganun tinambaligin. Wala pa ding ilog kinarangasan.
Ali ka rin masalilong.
Hindi masan.
Oo, baski na mapesto ka tingasan. Masalilong. Basta masalilong ka pesto, lamay kaya ko muna eh.
Hmm.
Hmm, kaya ko muna.
Manandaman na rin pa rin eh.
Hmm, kaya ko muna eh.
Wala ka sa pare, lukso na lagi lela.
Ano eh. Nabulabog yata nung nilapitan natin. Yan kapadwas, lumipat tayo ng pesto natin. Wala tayo nahuli doon. Sobrang init.